Nakalabas kami. Anong oras na?
Yay!
seven ten.
Yeah!
<laughs> Nakalabas kami. <laughs>
Mabilis lang tayo. Ay, tayo.
Ah, mabilis naman. Sila ba? Hindi sila nabibit.
Papaprint pa yun matagal.
Ah. Pwede, bakit di sila sumama? Ganun. Glowy ko. Kahit puyat na puyat, ganun. Kahit puyat akong glowy ko pa rin. Tanginang yan.
Wala na nang ano tayo.
Ako rin, be. Ang tagal namin nag-usap. Okay lang. Kalandian ko kasi. Ang daming mini stop.
Five little monkey, Humpty Dumpty.
Humpty Dumpty. Opo.
Para daw po. Saka na, pag wala ka ng Kukunin na ako ni Lord eh.
Ay, against the light.
Ay, ayos na po ako. Pinahilot ko na to. Di na nga naman masakit. Tapakan natin. Akan. Bayan. Salamin, salamin. Bayan.
Nakaganto si Glazel habang nagpipicture.
Eh. Ganyan ano. Dali, isa pa, isa pa. Carla.
<laughs>
Pangit talaga ng bangs ko ay. Eh, ganun mo nga.
Yeah, bangs pa.
Kasi Oo, kaklase mo.
Nasa Plaridel na kami.
Eh, kamag-anak.
Kaklase mo, Gar!
Kamag-anak.
Kaklase mo! Eh, sino yun?
Eh, kasi.
Eh, nakangiti.
Crush mo yung nasa gitna, no?
Eh!
Nakatingin kasi, tingin ko. Ba't ka nakangiti? Hindi ko kakilala, sino ba yun? <laughs> Mabait kasi ako, nakatingin siya sa akin, natingin ko.
Ah.
Alam mo naman ako, mabait.
Ah.
Dun ba, girl?
They say me rolling. They hate us.
Yeah.
Dito ba ano nila? Saan ba school ni Glazel?
Dito tayo.
Hindi yan. Di yan.
Malayo pa. Tayo ba? Namimiss ko na to. Walang ligo.
Two days ako walang Lintik yan.
Ligo, ang lagkit pa. Kasi pawisan pa.
Kadiri.
Di ka man lang na gano'n nung wala ng tao.
<laughs> Yung ba? Hinabol ako ng tingin. Nginitian ko. Sabi niya, <laughs>
Ah! Sabi niya kasi, ganito yung mata niya.
Oh.
Tapos nginitian ko.
Ah!
Sino ba yun? Baka akala niya kilala niya ako.
Ah! <laughs>
Baka jowa mo yun nung nakaraan.
Past life.
Past life, past
Past life. Angas ni Kuya.
Eh, Bunny.
Eh.
Hanap tayo, nagtitingin ng... Ingat.
Putek.
Eh di, si- eh di sana sinabi mo, maglakad na lang ako.
Oo.
Naku, Lang. Bakla. Lamig na kasi no.
Saan?
Mamaya ka.
Ah, wala pa ba?
Nakikita ka pa lang sa eskwelahan dyan.
Wala pa.
Malapit na. Hintay ka lang.
Ayan, no.
Ayan o. Ayan na oh.
Ah!
Ayan na oh. Ayan na oh. Ayan na.
Oh!
Ayan na. Ayan na.
Oo nga. Say, say, may rolling. Aray ko. <laughs>
Iya, gutom na ako.
Eh, yan naman.
Carla, sasayad yan. Sasayad.
Shoot.
Ah!
Bye-bye! Di sumayad, di sumayad, boy!
Sumayad.
Racing, inaaway mo naman!
<laughs>
Ayun no. Asan? Malay ko ba kung sino yun?
Ano, tara! Saan?
Ice cream!
Um, siya.
Ay. Huli si Berdan! Huli oh.
Pag ano?
Huli.
Anong tawag dyan, Carla?
Second round. With Bridget.
Bridget pati!
Negative na lang pala ito eh.
Naging si Bridget ako nung wala sa oras, ha? May gusto ka bang sabihin?
Tila di mapakali.
Ikaw ay
Ay, ah! Ang dugyot ni Carla!
Ay, ang dumi oh!
oh, wag na wag mong sasabihin na hindi mo nadama itong
Kami dyan.
Sikip na yung pants mo.
pag-ibig ko.
Ubusin na, ubusin na.
Handang kahit pang kalayaan mo.
Ang ina ni Steve.
At, ay, ang ganda niyan, boy! Heaven knows.
Ay, oo!
Kanta tayo.
Tara.
Bakit ang tagiliran mo, boy?
Wala ng iba pang mas mahalaga. Talaga ako.
Nga siya.
Hala, may magnet pala to.
Ay, gago.
Kaya nga.
Oo.
Ang bobo mo naman.
Bobo! Tagal na niyan, guys.
Boy, pa, bukas yung ano, bili.
Ano yun mo, bili?
Boy, pa, bukas yung isang ilaw. Gusto kong tratuhin ka ng tama, pero yung iba mong mabuting nagawa, di mo man lang naramdaman.
Oh.
Ang hapdi pala, haha, ouch. Ang hapdi potek, pero ayos lang. Basta
Mahapdi? Paano?
Alin?
kasama.
Paano mahapdi?
Alin? Bakit mahapdi? Ang alin?
Wala, iba na yan.
Ano yan?
It's part of growing up. <laughs>
<laughs>
You lose some
One.
people you love.
Eh.
Eh, ayun na siya.
Ay, gago, sinasaksak ko tay. Huy! Tay, anong sinaksak mo? Type C. <laughs> Akala ko, <laughs> nawala kasi yung ginagamit ko.
This is not a time.
Pasito.
Despacito.
Sito.
Da-na-na. Carla, patugtog ka.
Ano, Bini, papatugtugin mo dito.
Oo, Bini, Bini.
Ano?
Bini, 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 bini.
Lagi, lagi.
Yan.
Ano yan?
Lagi, lagi.
Lagi. Memorize ka na lahat ng kanta nila, ha?
Wala akong Spotify Premium, pero
Okay lang yan.
Okay lang yan. Wala B, Nick Makino tayo, bili.
ano yun?
Nick Makino.
Ano yun?
And I to the mother, motherfucking K.
Mala. Huwag na, Bini muna. Bini na una eh.
Plus Nick,
Bini,
Sige.
medyo pogi sa mata ko.
Bini.
Bini muna, Bini muna.
Maureen! Bigyan na naman ng pansin.
Yan naman ang pansin, ang alaga kong si Yao Ming, liga ng iyong malamang na hardin.
Ang alaga kong si Yao Ming, nilagay ng daw madamang hardin.
Hardin.
Puto may masyado akong magalas-gas lang. Ano naman tao?
Magalasgaslaw. Galing. New word.
Titignan niya ako
Grabe ah, punong-puno ng aniknik ang kanyang ang usap-usapan.
Bakam, bakam.
Magugulat sila pag nalaman nilang in, ano, sinaktan ko yan.
Lamo. Totohanan dito.
Sino?
Bini.
Eh. Dito. Jowa niya.
Uy, naalala ko.
Iniisip pa rin eh. Sino jowa niya?
Pangit!
Di ba sa inyo
Oh, picture tayo! Picture tayo lahat, dali! Akin cellphone.
Gusto mo?
Bakam, bakam.
Walang bakam yan! Walang bakam yan, bro.
Tete, ikaw maghawak.
Ah, putang ina, ako papaghawak mo.
Uy, tang ina, iihi ako.
Ako din, bro!
Ayun yung bang tayo.
Uy, si Munay ba kasali?
I'm here.
I'm here!
Okay, game, game.
Ate Rochelle!
What?
Di ba akin to? Ay, sa'yo,
Ako na.
Ayan, tara na.
magbubudyo-budyo ko.
Bahala kayo.
Tapos hindi na ako makalakad, ano. Eh.
Berdan! Ay, silang.
Ayan na kayo, guys.
Uy, wait!
Oo pa?
Wait lang, puno ata pantog ko.
Putang ina mo.
Be, puno din pantog ko, be!
May C R doon? Wala.
May C R ba dyan?
Meron sa ano, sa court.
Sa court, meron.
Sa court na lang.
Tara, tara.
Magpa-practice ako ng parade mamaya.
Bro!
Limang!
Pasabog na yung pantog ko, hoy!
Limang!
Ingay ka rin, kuya!
Uy!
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 Tangina mo pag tayo na...
Ito umalis ka ba? Uy!
Uy, bantay mo nga si Verdon, baka tayo makaaway.
Hindi ako bahala dito kay Berdan.
Lahat sasayaw sa unahan, ha?
Baka tayo makaaway ay.
Bertato, bira sa tres! Bo, buntis sa batres!
Oh! Wala yung titi.
Ay, wala ko daw titi. Loko daw titi.
Uy! Ang lakas na ng ano ko!
Ayan! Magandang gabi!
Oh.
Cellphone.
Oh.
Hindi yan. Sa cellphone ko.